Okay, sige. Nangungulit kayo ha. Anong gagawin natin?
Magbablog.
Ano yung vlog natin?
Kahit ano.
Ito,
<laughs>
Mamigay ng janitor fish.
mamimigay ng... Sino mamimigay?
Pag ano? Hindi, pag ano ito?
Ikaw.
Pag nakasagot ng tanong,
Mamigay ng beta.
Ano?
ano, may libreng isda. Ah, yan. Kaya kasagot.
Sino magbibigay ng isda?
Ikaw!
Ikaw.
Ako. Magpa-sponsor kayo. Huwag puro ako sa akin naman. Wala akong bibigay.
Sige. Shout out kay...
Ang dami nyo eh, oh.
Shout out kay mama na hinihingian ko palagi ng pera.
O sige, mag-shoutout na lang tayo. Ano pangalan ng mama mo?
Shout! Ay, mamaya.
Pau Mirasol.
Pao Meros. <laughs> Shoutout daw kay Ate Pao.
<laughs> Jingle yun, jingle, jingle.
Ate Gio. Baka may shoutout pa kayo. Sige, mag-shoutout na lang ako.
Shout out kay Reborn X-Breed!
Oh. Anong gagawin?
Ano isa flower horn na binili sa'yo ni Kuya?
<laughs>
Ang ganda.
<laughs> Oh, sino pa?
May beta?
Pahingin.
Walang hingihingi dito.
Bawal eh. Di ba sabi ko sa inyo, pag may gusto kayo, bilhin nyo, huwag nyo hingin kasi binibenta talaga yan. Hindi yan hinihingi basta-basta. Oh.
<laughs>
Oh, ano na, content natin ngayon?
Ewan namin.
Tanong kami mga tanong.
<laughs>
Ano tatanong ko?
Kahit ano, tungkol sa isda.
Ay, ano? Tungkol isda.
Ano tatanungin?
Anong isda ang times?
Tapos, ingay?
Kaya niya klase.
Ingay naman nun. Dapat to na.
Anong isda may, ano ang isda na may bukol?
Sa'yo na, sa'yo.
<laughs>
Ay, isa-isa kami sasayaw.
Kailangan isda ang topic eh, kasi yun ang ano eh, yun ang vlog natin eh.
Sige, sige, sige.
O, ayan, video ko kayo.
Sure ba mo?
Gusto nyo i-vlog eh. O, sige, vlog tayo.
Saan?
Ah, problema sa akin yun eh. O, ano yung vlog natin ngayon?
Kahit ano?
Kamusta na yung mga isda nyo?
Okay!
Okay!
Okay pa? Yung binigay sa'yo ni Bayubo.
Opo. Okay naman.
Okay pa. Yung binigay sa'yo ni Bayubo.
Okay na okay!
Pinapakain ko lagi na super worm.
Yung binigay ko sa'yo ng birthday ko. Ay, birthday mo. Nasa na?
Nilagay niya sa downy.
Tayo dyan.
No, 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 no.
Ah!
Patay, binato ka pa ng kuya ano. Wala na? Wala na binigay ko sa'yo? Yung binigay ko sa'yo ng birthday mo.
Okay na okay.
Okay pa.
Nilagay din niya sa downy pati sunrock. Hindi.
May binigay ba ako sa'yo?
Meron po.
Ano binigay ko sa'yo?
Lobster.
Ay, oo nga pala. Binigyan din ba kita? Hindi ko maalala eh. Ano meron nun?
Po.
Ano meron?
Birthday po ni Mami.
Ah, birthday na mami mo. Naku, nabukod na naman tayo.
Birthday na ni Mami.
Dapat birthday nyo lang eh.
Birthday na ni Mami.
Oo nga pala, binigyan ko siya love.
Mami na.
Okay pa yun.
Okay.
Uy, <laughs> parang hindi naman.
Okay na okay. Okay, okay.
Oh, ngayon, anong gagawin natin ngayon? Puno na yung mga aquarium nyo.
Patay tayo dyan.
Bibili pa!
<laughs> Yan ang maganda.
Pupunuin na pupunuin. Siksikan sila.
Yan ang maganda, bibili pa.
Po.
Pupunuin ng pupunuin!
Eh, bili lang ng bili hanggat may kasya pa.
Mamimigay ng KBM. Mamimigay ng flower horn. Mga flower. Gusto niyo naman ng flower horn.
Ito, 10 gallons oh.
Wala naman kayong aquarium eh. May aquarium kami.
Kaya nga. Ano ba kailangan ng flower horn?
Pam! Aquarium! At syempre, pambili.
<laughs> Bili.
Ay, panggastos. Budget.
Bakit?
Kuryente.
Ay, kuryente.
Kuryente.
Ay, nakakasali yun doon talaga.
Kasama na. Budget eh.
Oo. Kaya ano eh, problema yan pag wala kayong gano'n. Doon lang kayo sa molly.
Tsaka dapat may time kayo mag-alaga nun.
B, K, B, F, B, K, B.
Ay, may nag-message nga pala sa akin.
Ano?
Parang gusto ka niya bigyan ng 50 gallons.
Ako. Tapos may arwana pa.
Oo, tas Orowana.
Tapos set up.
Papayag ka ba?
Oo, siyempre.
Kaso, ang sabi niya, yung naka-yellow na t-shirt daw na sando.
Uy.
Ayaw niya daw sa nakaubad.
Ito.
<laughs>
Hindi naman to sando t-shirt eh.
Yellow eye.
Ako sando.
Hindi, ikaw yun. White pala, white t-shirt.
Ito sando.
Hindi, joke lang. May nag-message nga.
Nabigyan kami?
Why?
Hindi siya, bibigyan siya.
Ako.
Oo. Oh. May tumatawag.
Sayang. Ako nga din bigyan niyo ako.
Ayun, biniprint natin flower, wala pa oh.
Ako nagbibuild ako ngayon ng beta.
Ha?
Nagbibuild ako na ng beta eh.
Nag-print ka ng beta, paano mo binrint?
Naggumawa ng Bible sa box, tapos pinagsama ko sila, tapos tinakpan ko. Ano bubble na box?
Tapos ng itlog.
Ay, yung ano, wala, plastic na box. Ako nagturo sa kanya nun eh.
Ah, yung bubble wrap.
Oo, ako nagturo nun sa kanya. Tapos may bubbles na po.
Tapos umitlog. Ah.
Hindi pa po, may bubbles na po.
Eh, ba't sabi mo sa akin dati?
Sa damit ko.
Na, kasi ito, Boracay oh. Para kasi Chitae eh. Kilala mo si Chitae?
Kasi na yun.
<laughs> Hindi mo naabutan.
Tag, tag.
Ngayon ang itlog na. Di ba nakaraan ng itlog sabi mo?
Nagwala, kinain.
Ay, kinain.
Binit ko na.
O, ba't bulong-bulong kayo dyan? Ano, nag-iisip kayo ng ano? Nag-iisip kayo.
Shout out sa idol ko, si Police Fish Keeper.
Shoutout daw kay Orb, ano, Orb Effect. Si Orb Effect yun eh, Police Fish Keeper.
Pati si ano, sino nga to?
Mga tropa natin yan.
Lahat ng idol ko. Sino pa ba?
Sino pa?
Nakalimutan ko. Si Kuya Bo! Si Reborn!
Mitras, Mitras.
Si Mitras!
Mitras Backyard!
Ano pa ba? Si Hendrix Backyard.
Puro shoutout naman tong video natin. Baka wala naman manood dito.
Maraming manonood dyan.
Kahit naman.
Siyempre.
Pogi kami! Pogi.
Ay ano, ganito gawin natin pag may oras kayo. Puntahan ko yung mga bahay niyo tapos silipin natin yung mga isda.
Sige, sige.
Sige naman!
Pero nahiya kasi ako eh.
Hindi ah.
Dalhin nyo na lang tong cellphone para ano.
Yeah. Papakainin ka pa ako.
Dalhin nyo na lang tong camera tapos i-video nyo.
Sige, sige. Sige, kailan siya?
Gusto ko makita eh.
Kailan?
Sa susunod na video, sabihin mo, sa susunod na video, papakita natin.
Sige. Sige, sige. Okay.
Video!
Ano sa video? Papakita ko
Ngayon hindi pwede kasi wala pa akong kita, hindi pa pwede magsara eh.
Ipapakita ko sa kayo ang aking isda na puro mullet, beta lang.
Tsaka yung aquarium mo na puro lumot.
Sa akin, aquarium ko na pupuntain ng flower horn.
<laughs> I confirm.
Kakapakain ng super worm. Kaka-super worm. Lumot? Pero hindi na lumulumot. Ano na? Nilagyan ko ng mga buhangin-buhangin.
Ay, si Mark nga pala, kailangan natin, hindi natin.
Si Mark, tahimik lang. Pero, sumisigaw ang gawa. <laughs>
Kendricks, tahimik lang.
Nantok nga ako eh. Buti nga dito kayo eh.
30 pa dumating.
Tagal ng ulan.
Ami takita.
Mamaya maliligo kayo sa ulan.
Opo!
Eh, wala pa eh, wala pang ulan.
Ha?
Wala pa ulan.
Bidyan mo kami ah!
Kuya, bigyan.
Video na. Sige, pag umulan, no? Wala pa ulan eh. Mamaya video natin.
Sino gusto na palaka bago mo yan, bibigyan ko!
Ba't marami ba palaka dito?
Marami ipis!
Dami, no?
Ay, alam mo, ano, Reborn X-Breed. Mag-comment kayo kung sino gusto ng palaka, bibigyan ko!
Oh, yung aquarium, mababasag eh. 500 yan, 500.
Sino yung flower horn ko napasukan na ipis? Ayun, good news, buhay pa rin hanggang ngayon.
Ay, pare. Pero munti ka na yun, munti ka na.
Sino gusto flower horn? Katulad ni ano, ni Kenzo, huwag
Sino gusto ng fishball?
Sino yung salita doon? Ah, dito pa.
Ayun o.
<laughs> Sino?
Lapit eh.
Ayun mo!
Oh, hintayin natin umulan ha, hintayin natin umulan.
Ako ba siya?
Sana umulan!
Sana umulan! Sino gusto ng palaka?
Aray ko, sikip nyo. Di na, nakasiksik na ako dito oh.
Sino umulan? Gusto ng sana umulan? Umulan!
Sana umulan!
Umulan! Sino gusto ng palaka?
Ano pala?
Sino gusto ng merienda dyan?
Sino gusto ng palaka? Bibigyan ko ng mag-comment kayo kung sino may gusto ng
Ah!
<laughs>
palaka. Bibigyan ko.
Bibigyan ko!
Wait lang. Idol Reborn Next Breed.
Ano?
Ano? Ano, lima palaka swap sa ano mo. Yung sino ano si Megamind.
<laughs> Ano gagawin natin sa palaka?
Si Megamind.
Ano gagawin natin sa palaka na kaya aso?
Kailangan mong mabuti. Pa-follow naman.
Ano? Ah, mamaya na, hintayin na natin muna.
Subscribe. Ay, sponsor naman!
Kala, may sinasabi to eh.
Subscribe si Hendrix.
Ayan o, ayan. Ano yung mga dapat sinasabi nyo?
Hendrix Backyard. Tsaka sa TikTok. Tsaka sa Facebook.
O, subscribe kayo, tsaka sa Facebook.
Follow nyo.
Ayan o.
Yan. Follow nyo si ano?
Salamat, salamat.
Follow nyo si Police Fish Keeper, pati si Reborn Next Breed. Tsaka si, follow nyo si Hendrix.
Ayan. Sa Facebook na, sa Facebook na, sa Facebook.
Pati si Kuya Hendrix.
Tama na.
Okay.
Mamaya na ulit, hintayin tayo ng ulan.
Tsaka si Mitras. Maghihintay kayo ng ulan para papatalan ko kayo ng palaka.
Hindi pa tumayan!
Ano niyo ba yung vlog?
Ibo, ibo, ibo! Ibo! Uy, naligo! Napalili na yung mga palaka eh. Na! Kadiri! Tao! Ayun na! May palaka! Uy, may palaka! May palaka! Uy, uy, pabata!
What's up, mga kasam?
<laughs>
Hindi ako kayo palaka! Papalit flower horn!
Yeah, dala ka pala ka.
Flower horn na may bukol!
Grabe, ang laki na ng bahay, oh. Bukas pa rin tayo, mga kahasam. Bukas pa rin. <laughs>
Hindi!
Oh, dali, dali. Alis. Pac-Man frog.
Yo! So, what's up mga kasang? Lalim na!
Lalim.
Punta na kayo dito sa Alta Sierra, GMA Cavite. Swimming tayo sa resort ko.
Resort mo.
Libre lang.
Libre resort.
Oh, ito ang tropa ko.
Ay, palaka, palaka, oh, palaka, oh. Ayun, oh. Wala, wala naman.
Ayoko na, ayoko na.
Wala naman.
Ayun talaga! Ayun!
Eh, palaka nga.
Ayoko na kasi.
Huwag dito, ha.
Palaka ko.
Lagay mo doon!
Mercy, ano? Swag sa flower horn niya. Ay, ay, ay. Si MLS Henry.
Ayun na! Asher!
Ay! Ay!
Alisin mo!
Lang, ano na ng tubig? Ang lalim na. Wala na, tapos na.
Hindi yan, makulimlim pa eh.
Fish out na, fish out.
Peace out!
Fish out na.
Peace out! Nakaganon eh.
Wala na.
<laughs> Wala ano eh. Abangan na.